What's up sa inyo mga idol, no? Good morning. Sa araw na to mga idol ay i-update ko kayo sa mga bagong unit na dumating natin ngayon. Meron tayong mga Suzuki Every Wagon, meron ding Suzuki Pallete, tsaka meron ding Suzuki Jimny, Suzuki Stingray, meron din tayo mga idol. Yung mga dumating ngayon mga idol ay kadalasang mga elf na. Nagfo-focus na tayo ngayon sa mga elf truck. Pero meron pa rin namang mga Suzuki Every Wagon mga idol na dumating. Mamaya mga idol, papakita ko sa inyo yung mga Jimny, Suzuki Pallete, Suzuki Stingray na dumating natin na nandun sa baba. So quick update lang pala tayo sa mga every wagon natin mga idol, no. Itong mga every wagon natin mga idol na naka-display dito sa taas ay halos sold out na lahat to. Yan, pati yung ibang elf natin dyan ay yung ilan dyan ay sold na. Tara mga idol, titingnan natin yung isang Jimny doon na katatapos lang i-convert. So ito na yung isang Jimny natin mga idol na katatapos lang natin i-convert, ano. Ayan, oh. Katatapos lang natin i-convert nito. So titingnan natin yung loob. Ayan. So ito yung kanyang dashboard. Ayan, ito yung kanyang mga upuan. Ang ganda pa ng upuan, oh. Ito upuan mga idol ay original Japan pa to. Hindi pa siya na upholstery. Bali, kinonvert lang siya. Ayan. Matic transmission, full wheel drive. Ayan. Ang price pala nito mga idol ay nasa 320. Pag fully recon na siya. Ibig sabihin ng fully recon mga idol ay bago na yung kanyang pintura na naka-upholstery na siya. At bago na rin yung kanyang mga seat cover sa ganyang price. Ang ganda pa ng kanyang likuran. Ayan. Pag fully recon mga idol ay mawawala na tong mga patsi-patsi niya sa taas, yung mga dugtungan. Mawawala na yan. Bagong pintura na yan. Mamaya mga idol, ipapakita ko sa inyo yung isa na fully recon na natin dun sa baba. So ito pala yung Suzuki Pallete natin mga idol, oh. Ayan, oh. Katatapos lang niyang i-convert. Ayan. Ito yung kanyang likuran. Ayan. Kung nakikita nyo mga idol ay marami pa siyang gas-gas o ano. Hindi pa kasi siya na fully recon mga idol. Pero pagka napinturahan na to mga idol, pagka kukunin nyo na, ay magandang maganda na to. Wala na kayong mapapansing ano dyan. Papalitan pa ng pintura to mga idol. Depende na lang sa may-ari kung anong gustong ipapakulay sa sasakyan na to. Yan. Titingnan natin yung loob mga idol.
Yan, so ito yung kanyang dashboard. Ang ganda ng kanyang dashboard mga idol, oh. Ang laki ng kanyang dashboard. Ayan. Matic siya mga idol. Ito naman yung kanyang mga upuan. Original Japan pa yung mga upuan nito mga idol, yung mga seat cover niya. Kulang lang ng linis at medyo may alikabok lang, pero ang ganda pa ng upuan niya mga idol, oh. Ayan, kahit hindi nyo na papapalitan ng seat cover to ay okay okay. Ayan, oh. Keyless pala siya mga idol. Bali remote siya. Mamaya susubukan nating paandarin. Ayan, ito yung kanyang mga specs mga idol, oh. Ayan. Bali 650cc yung kanyang engine capacity. Two-wheel drive, automatic transmission. K6A yung kanyang engine mga idol. Ayan, bali ito pala yung kanyang engine mga idol, oh. Ayan. Hindi pa siya nalinis at hindi pa siya napipinturahan. Pero pagka napinturahan na to dun sa painting area mga idol ay hindi nyo na makikilala to. Dahil bagong-bago na to pagka napinturahan na natin dun. At tara mga idol, subukan nating paandarin. Ayan mga idol, ang ganda ng tunog ng kanyang makina. Ayan. Tapos yung kanyang aircon mga idol ay sobrang lamig din. Siyempre mga idol, ipopromote natin yung aircon nito dahil tayo yung gumawa ng aircon nito eh. <laughs> Ayan, ang ganda niya kanyang dashboard mga idol, oh. Ayan, may dashcam na rin siya mga idol. Ayan. Matik pala siya mga idol. Bali yung takbo pala nito mga idol ay 23,235 kilometers. Yun yung tinakbo nito. Ayan, oh. Ang ganda pa ng loob nito mga idol. Sariwa-sariwa pa to. Ito try din natin sa labas mga idol yung kanyang power slide kung gumagana. So ayun mga idol, gumagana siya. Ayan.
Yan, sa kabila mga idol ay susubukan din natin. So ayan mga idol, gumagana siya. Ayan, gumagana rin siya. Yan, gumagana siya mga idol. Sa halagang 280K mga idol, fully recon na. Mapapasa inyo na tong sasakyan na to. Bali, nakarehistro na siya sa pangalan nyo. Tsaka bagong pintura na siya. Kayo na bahalang mamili kung anong gusto nyong ipakulay sa sasakyan na to. So ito pala yung tropa natin mga idol na nag-convert ng Suzuki Pallete oh. Ayan. Ito yung nagkatay ng dashboard. Shout out idol!
Out.
Anong masasabi mo dun sa kinatay mong dashboard sa Suzuki Pallete? Okay ba yon? Garantisado ba yon?
Ah, garantisado kayo mga idol. Ayun. Quality.
Quality.
Quality kayo.
<laughs> Yan, trader natin mga idol ng mga ano Suzuki, mga modelo. Ito mga idol, yung ginagawa niya mga idol ay Jimny rin to. Oh. Yan, pero sold na to mga idol. Yung ginagawa niya. Yan, Suzuki Jimny. Yan, ito yung kanyang engine mga idol oh. Yan. Pero sold na to mga idol. Bali, apat to na kinuha rito. Apat or dalawa. Yan, oh. Yan, pupuntahan din natin yung isang tropa natin dun mga idol na pinakagwapo sa lahat ng tauhan ng Jan Japan. Ayan oh. Si Boss Dindin. Tsaka si Boss Gaga. Ayan. Anong masasabi niyo dun sa kinonvert nyong Suzuki Jimny mga idol? Okay ba yon?
Okay lang.
<laughs> Okay lang.
Okay. Okay.
Kailangan okay, no? So ayan mga idol, mga tropa natin ditong conversion. Mga tirador ng mga ano yan. Tirador ng mga kaning lamig. <laughs> Joke lang ha. <laughs> Ayan mga idol, okay, nakatay nila yung dashboard. Ayan. Mamaya mga idol, papakita ko sa inyo mamaya yung Jimny natin dun sa dulo na napinturahan na. Titingnan natin yung yari kung anong kinalabasan. Pupuntahan natin mamaya sa dulo. Bye, shout out bye. Baka gusto mo mag shout out bye.
Ako dyan sa mga conversion sa Subic. Mga hero.
<laughs>
Ay, salamat naman.
Padala nagtubig.
So puntahan na natin ngayon mga idol yung isang Jimny natin dun sa dulo na katatapos lang mapinturahan. Titingnan natin kung ano yung kinalabasan. Andun sa may bubong. So ito na pala yung isang Jimny natin mga idol na katatapos lang mapinturahan, no? Ayan. Bali, napinturahan na yung labas nito mga idol. Ang kulay pala ng pintura nito mga idol is creamy white daw. Ayon sa kakilala nating nagpipintura nito. Creamy white daw yung kulay niya. So ayun mga idol, oh, ang ganda na oh. Ayan. Ganda na kanyang likuran. Titingnan din natin yung harap. Bali ito naman yung kanyang harapan mga idol, no. Ayan oh, ang ganda na oh. Ayan, nakamags na rin siya mga idol. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina mga idol ay wala na tayong makikitang patsi-patsi dyan o mga gas-gas dyan sa body. Dahil napipinturahan na siya. So ayan oh, ang kinis na ng kanyang pintura mga idol. Wala na tayong mapapansing mga patsi-patsi dyan. Ayan. Lalo na mga idol pagka nakatinted pa to eh, napakaganda na nito. Ayan oh. Kung ako naman ang papipiliin mga idol kung sa every Wagon ba tayo or sa Jimny ba. Siguro mga idol ay depende na rin siguro mga idol sa hilig at saka sa laki ng inyong pamilya. Siguro mga idol kung malaki yung pamilya nyo ay mas maganda siguro mga idol kung mag every Wagon na kayo. Pero kung maliit naman yung pamilya nyo mga idol, halimbawa siguro may dalawang anak lang kayo or isa, ay pwedeng pwede na to mga idol para sa inyo. Ayan. Yung likuran kasi nito mga idol ay hindi siya gaanong maluwang. Unlike dun sa every Wagon natin mga idol na maluwang talaga yung likuran niya. Kaya pwedeng pwede kahit lagyan pa ng apat na pasahero sa likuran. Titingnan pala natin yung loob nito mga idol. Ayan, kung nakikita nyo mga idol ay marumi pa siya, makalat pa. Ibig sabihin mga idol hindi pa siya naayos. Pero ayusin din to mga idol, lilinisin din yung loob nito. Ayan, pati yung mga seat cover nito mga idol ay papalitan din. Depende na rin sa inyo. Pero maganda pa naman yung kondisyon ng kanyang seat cover mga idol. Oh. Pati ceiling niya mga idol ay papalitan din.
Ang makina pala nito mga idol ay K6A. 650cc yung kanyang engine capacity, full wheel drive, automatic transmission. Yung bubong pala nito mga idol is color black din. Ayan mga idol oh, color black din siya. Sa totoo lang mga idol ay malapit na sana tayo makakuha ng ganitong unit mga idol dahil type din natin tong Jimny na to. Maganda sanang pang-service natin to sa araw-araw mga idol. Haharbisin ko na sana yung tanim nating gabi dun sa likod ng bahay dahil yun yung inaasahan nating pang down dito. Ang problema lang mga idol, kung kailan sana tayo mag-harvest ay tsaka naman pinakawalan yung mga kambing ng kapitbahay natin mga idol. Kaya ayun mga idol, hinarvest na ng mga kambing yung mga pananim nating gabi doon. Yun pa naman sana inaasahan nating pang down sa sasakyan na to. <laughs> Joke lang mga idol ha. Pupuntahan din pala natin yung isang Wagon R natin dyan sa kabila. So ito pala yung isang Wagon R natin mga boss na dumating, no. Ayan, oh. Kung makikita nyo mga idol ay marami pa siyang gasgas. Hindi pa kasi siya na pinturahan mga idol. Kasalukuyan pa lang kino-convert. Ayan. Halos magkahawig lang din to ng Pallete mga idol eh. Pareho lang din to sila. Titingnan natin yung loob nito. So ayan mga idol oh, kasalukuyan pa siyang kino-convert. Siguro mga idol, pinakamalayo nito mga idol, siguro 1 month na lang. Mafu-fully recon na to siya. Hindi nyo na makikilala to pagka mapinturahan na, matapos na yung kanyang pag-convert. Ayan oh. Maganda rin to mga idol, maganda rin siya. Maganda rin yung forma nito. Kahawig din ng mga Wigo, mga Mirage, yung mga hatchback. Ayan oh. Sariwang sariwa pa siya mga idol. Ayan oh, makinis pa yung dati niyang pintura. Sa may iba pang katanungan tungkol sa mga unit na to mga idol ay maglalagay na lang ako ng contact number dyan sa description na nasa baba para sa iba pang impormasyon tungkol sa mga unit na to. Ang location pala ng yard natin mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Yan yung location natin. Hanggang dito na lang muna video natin sa ngayon mga idol. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell mga idol para ma-update ko pa kayo sa mga videos na gagawin pa natin. Again mga idol, maraming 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 salamat sa inyong lahat.